Good morning, good morning guys. Ito, nasa may Real Quezon kami guys, sa isang beach. Kasi yung mga gandang beach guys ay puro puno kasi weekend. So maraming pumunta sa mga beaches ngayon. So dito kami napunta, although hindi kagandahan ang beach dito kasi mabato. Pero guys, may swimming pool dito. So kita nyo guys, oh, daming bato. Mabato siya kahit itong beach front niya puro batuhan, maliliit. Pero guys, ang ganda ng bato niya, hindi matalas. Yung mga pabilog. So guys, ito yung mga kasama ko, yung kapatid ko at saka yung mga best friend ko nung ako'y bata pa. So, may dumating kasi galing sa abroad, kaya nagbanding muna kami kasi paalis na naman sila. So guys, hanggang dito na lang po. Thank you for watching.